Halika, dali, pakita natin sa kanila. Ganda, oh. Ganda-ganda ng parol.
Ayun, oh. Paskong Pasko na sa atin, oh.
Si Faye kasi gusto magdekorasyon.
Nako, Manang Citadel, pasensya na kayo ha.
Gusto ko to.
Nasanay lang kasi yan nun sa bahay. Hindi siya talaga nangungulit na mag-decorate na ng bahay.
Ay, sorry.
Basta Pasko na. Ay, nagluto ako for everyone since I think it's a proper time to celebrate dahil magkakasama na tayong lahat.
<laughs> Yay! Sakto, Mommy. Buo na tayo. Tapos malapit na mag-Christmas.
<laughs> Alam mo, hindi lang tayong pamilya ang buo ngayong Pasko. Nadagdagan pa tayo ng kaibigan na parang pamilya din natin. Ikaw yon, Josephine. I just want to thank you for encouraging me. You're right. Dapat sa puso at sa isip ko, pamilya ko na ang nandun. Wala na si Sally. Ang mahalaga ngayon, naalala ko na na ako si Bettina. Isang ina, isang asawa. Doon pa lang, buo na ang pagkatao ko.
Mommy, gusto ko rin po sana mag-sorry kasi pinagkamalan ko po kayo masamang tao nung kayo pa po si Manang Sally.
That's okay, Edwin. You're forgiven. Tsaka mga anak, ako nga, nagkulang ako sa inyo eh. Matagal na panahon na hindi ko kayo naalagaan. And for that, I'm really, really very sorry.
Mami, ano ka ba? Tapos na yan. Tsaka hindi mo naman kasalanan lahat ng nangyari.
Arthur, sa'yo rin. Ang dami-dami kong pagkukulang sa'yo.
Bettina, wala kang pagkukulang.
Huwag kayo mag-alala. Babawi ako sa inyong lahat. I'll make up for lost time. Pinapangako ko, hinding-hindi na ako papayag na magkahiwalay pa tayong lahat. And Josephine, maraming maraming salamat sa pagtulong sa pamilya ko. Sa pagkupkos sa mga anak ko. Sa pag-alaga sa akin. I'm really, really very grateful. Maraming salamat.